Luka minekos-mekos itong si LeBron, tinakot naman ni L B J ang Mavs player, umiwas na lang. Napa-heat check pa nga muli sa laban, deep three-pointer. Tim Hardaway nag-angas nga sa Lakers matapos ng ginawa niya. Mavs player hindi makapaniwala sa ginawa niya sa Lakers. Balik tayo sa regular season after ng in-season, tapat ang Dallas Mavericks at Los Angeles Lakers. Start na agad tayo in the first quarter kung saan Grant Williams binulibol si LeBron para nga magkalamang sila six to four. Pero A D bumawi naman dyan, four straight points ang ginawa para nga kuhanin ng lamang sa Dallas Mavericks. Kaso bigla ngang uminit sa labas ang home team para gawing sixteen to nine ang kanilang advantage. Very sloppy ang paglalaro dito ng Lakers sa umpisa mga idol, kaya naman nag-take advantage itong Dallas Mavericks at kumuha muli ng eight point lead, twenty-eight to twenty. Luka na injury pa dito mga idol matapos maapakan ng paa ni Austin Reaves. Pero ang Dallas Mavericks mga idol pinagpatuloy ang kanilang magandang paglalaro, thirty-four to twenty-six after the first quarter. Tim Hardaway may twelve points na agad. Second quarter naman natin, medyo nagkaka-energy na sa laban ng Lakers. six straight points ang ginawa, napa-flex pa dyan si LeBron. Pero grabing tough three-pointer ang naiswak ni Luka Doncic dito para ibalik sa walo ang kanilang kalamangan. Pero dahil buhay na nga ang Lakers offense ay nakadikit na lamang sila dito sa Dallas Mavericks, forty-six to forty-one ang score with six minutes left. Pero bigla ngang nagpakawala ng eight to zero run ang Dallas Mavericks, kaya naman bigla silang umangat by thirteen points, fifty-four to forty-one. At pinagpatuloy pa nila ang kanilang hot offense mga idol at nakasteal pa si Luka dito kay LeBron James. Pero ang Lakers sa last minute ng second quarter, gumawa nga sila ng run at ang Mavs player ay natakot nga sa taas ng lipad ni LeBron James. Umiwas na lang, sixty-one to fifty-one after two quarters. At sa ating third quarter naman, sa umpisa ang Lakers nag-take advantage at itong si LeBron ang nanguna sa kanila, naging pito na lamang ang lamang ng Mavs. Sumubok nga na naman si LeBron James ng deep three-pointer again, heat check, pero namintis niya nga yan. Pero hindi na nga rin napigilan ng Dallas mga idol ang magandang opensa ng Lakers, naging lima ang advantage nila, timeout tuloy. At hanggang sa huli nga ay dinomina netong Lakers etong Dallas Mavericks pagdating dito sa third quarter. At Anthony Davis nga ang nanguna dyan. Kaya naman pagkatas ng third quarter, hawak na nilang lamang ninety-five to ninety-three. At sa ating fourth quarter naman, back and forth ang nangyari. At nagawan nga ng lamang ang dalawang koponan at grabing pass ang ginawa dito ni Luka Magic. Grabe to mga idol. Pero Austin Reaves bumawi naman ang and one play niya, kaso hindi pa tapos ang back and forth. At sumalpak pa si Tim Hardaway na hype, timeout ang Lakers.
Matapos nga niya nag-back and forth itong si LeBron pati na rin si Luka Doncic, pero ang Dallas Mavericks humawak nga ng five point lead after ng three pointer ni Exum. At itong si Dante Exum ayaw nga magbintes mga idol, hindi na rin makapaniwala sa ginagawa niya sa Lakers, natawa na lamang kinikilig. At hindi na nga nakahabol pang Lakers mga idol, dinagger three-pointer na naman sila ni Exum, panalo na Mavs, hangover pa Lakers sa kanilang pagkapanalo sa in-season tournament.